Simulan na sa June 13 ang preparatory works o mga gawain bilang paghanda sa kauna-unahang rehabilitasyon sa EDSA. Sa joint press conference ng DOTR, DPWH at MMDA, inilatag ang limang inisyal na paraan para mabawasan ang inaasahang matinding pagsisikip ng daloy ng traffic sa EDSA. Kabilang dito ang pagdaragdag ng 100 bus carousel at train ng MRT3 para mahimok ang publikong mag-commute at huwag magdala ng sariling sasakyan. Libreng toll sa Skyway Stage 3 na gagamitin bilang diversion route, paglilinis sa mga nakaharang sa mga gagawing alternatibong ruta at pagpapatupad ng odd-even scheme sa EDSA. Ayon naman kay Public Works Secretary Manuel Bonoan, palit kalsada ang gagawin sa EDSA dahil napag-iiwanan na ang disenyo at materyales nito. Una nga ayusin ang southbound at northbound lane ng EDSA Bus Carousel mula Pasay hanggang Guadalupe sa Makati.
Ang almost yung gagawin namin para mabilis yung paggawa natin dito, we will employ several contractors all at the same time. Halimbawa, ang priority ho sana namin dito is actually southbound muna. Southbound muna. Tapos, hindi namin matatapos siguro yung southbound in one year kasi it's already middle of the year. And then we will continue siguro ng northbound by next year.
Paglilinaw naman ni DOTR Secretary Vince Dizon, tuloy ang operasyon ng EDSA Bus Carousel dahil ilalagay ito sa ibang lane kaya mababawasan ang lane para sa mga pribadong sasakyan.
Tingin ko may maling pagkakaintindi na isasarado ang buong EDSA na walang makakadaan. Hindi po totoo yon, no? Kaya nakita nyo naman po, lane by lane ang gagawin. Mababawasan lang ng, technically, mababawasan lang ng isang lane kumpara dun sa nararanasan natin ngayon. No? Kasi nga, ang isa sa mga utos ng Pangulo, eh kailangan yung busway, carousel, eh tuloy-tuloy at dedicated yan kahit na rini-rebuild natin ang EDSA.
Sinabi naman ni MMDA Chairman Don Artes na magkakaroon muna ng 2 linggong paghahanda ng mga makinarya at materyales sa EDSA kaya asahan ang posibleng carmageddon. Pero para ito ay maiwasan, simula June 16, magkakaroon ng MMDA ng isang linggong dry run ng odd-even scheme bago simulan ang repair sa June 23.
Ang bawal po sa EDSA Yung 13579 na ending plate ay bawal ng Monday, Wednesday, and Friday. Yung 02468 ay bawal po ng Tuesday, Thursday, and Saturday. Sunday po, libre po gumamit ng EDSA ang lahat ng sasakyan. Ito po ay ginagawa natin dahil expected po na with this scheme ay magkakaroon po ng 40% reduction ng vehicle sa EDSA.
Ayun, yung sa June 23, sisimulan na raw na maniket, no, ng MMDA. Target naman pong matapos ang EDSA rebuild sa 2027 pa.